Nagbukal.
Na-identify kasi namin na for those vulnerable sector natin, the PWD, the senior citizen, those nga mga pregnant and lactating, kulang po kami sa folding beds.
Sobrang hirap na ng sitwasyon nila. Sorry. Kaya,
Pati ginapasalamatan ko man, eh. Napasalamatan ko man, eh, nga wala kamo. Ginkuan ninyo ako. Pag gin-adapt.
Nay, yellow, Nay. Favorite color? Yellow. Ayos.
Salamat. <laughs> So, may tulugan na kami. Dako gid nga pasalamat.
Nagapasalamat gid ko sa blessing nga ginhatag mo sa amon. Kay wala gid kami sang mahimo sa sakripisyo. Amo lang na guro. Dako na nga pasalamat sa akon na nakabaton ako sini nga blessing, ma. Salamat gid.
Maraming salamat sa tulong, sa blessing.
Yung manifestation ng Mt. Kanlaon is talagang nagbabadya siya na puputok kasi hindi man ganun ka normal na everyday ka mag-degassing, everyday na merong usok na maitim. At saka instead of lowering to alert level 1, nag-alert level 2, until nag-alert level 3. We will be waiting for the major eruption, but we will be praying for the Kanlaon to stop.